Depresyon sa kababaihan. Maging aware no beware. Ang mood swings ay nakakaabala sa iyo at sa lahat ng tao sa paligid mo. Lahat ay nakakaranas ng pagkabigo o kalungkutan sa buhay. Kapag ang mga down na oras ay tumagal ng mahabang panahon o nakakasagabal sa iyong kakayahang gumana, maaari kang dumaranas ng isang karaniwang sakit na medikal na tinatawag na depression. Ayon sa pananaliksik, ang mga kababaihan ay nakakaranas ng dalawang beses sa rate ng depresyon bilang mga lalaki, anuman ang lahi o etnikong pinagmulan. Tinatayang one sa walong kababaihan ang mahaharap sa matinding depresyon sa kanilang buhay. Sa kabila ng mataas na mga rate ng pagkalat, ang mga tao ay nag-aatubili na kilalanin ang klinikal na depresyon bilang isang karamdaman na dapat suriin at gamutin. Pinaghihinalaan ng mga mananaliksik na, sa halip na isang dahilan, maraming mga salik na natatangi sa buhay ng kababaihan ang may papel sa pagbuo ng depresyon. Kabilang sa mga salik na ito ang genetic at biological, reproductive, hormonal, pang-aabuso at pang-aapi, interpersonal at ilang mga katangian ng psikolohikal at personalidad. Gayunpaman, ang mga yugto sa buhay ng isang babae ay maaari ring sumailalim sa kanya sa depresyon regla, pagbubuntis, panganganak at menopause. Ibinigay sa ibaba ang ilan sa mga palatandaan at sintomas na maaaring nararanasan mo na may kaugnayan sa yugto ng iyong buhay. Premenstrual dysphoric disorder. Ito ay nakakaapekto sa humigit kumulang tatlo hanggang walong porsyento ng mga kababaihan. Sa ganitong mga pagbabago sa pag-uugali ay sinusunod sa mga kababaihan limang araw bago ang pagsisimula ng kanilang menstrual cycle. Ang mga karaniwang sintomas ay isa. Kakulangan ng interes sa mga karaniwang aktibidad, tulad ng mga libangan. Dalawa. Katamtaman hanggang sa matinding pakiramdam ng tensyon o pagkabalisa na may mababang enerhiya. Tatlo. Mood swings, tulad ng pakiramdam na sobrang sensitibo. Apat. Katamtaman hanggang sa matinding damdamin ng kawalan ng pag-asa o depresyon, pakiramdam na nalulula. Lima. Mga pisikal na sintomas, tulad ng pagtaas ng timbang, pananakit ng kasukasuan o kalamnan, o pananakit ng ulo. Anim. Mga pagbabago sa mga pattern ng pagtulog, tulad ng sobrang pagtulog o masyadong kaunti. Pito. Mga pagbabago sa mga gawi sa pagkain o cravings sa pagkain. Walo. Problema sa pagtutok o pagtutuon ng pansin. Siyam. Hindi pangkaraniwang pagkamayamutin o galit.
Pamamahala. Maging kalmado at relax. Panatilihin ang isang tseke at subaybayan ang iyong ikot at emosyonal na pagsabog. Kung mapapansin mo ang ilang pagpapatuloy, mahalagang kumonsulta ka sa isang espesyalista. Ang pagwawalang bahala sa mga isyu ay maaaring magkaroon ng epekto sa iyong mga relasyon. Maging bukas at makipag-usap sa iyong pamilya at sa iyong kapareha tungkol sa pareho. Pagbubuntis at postpartum mood disorder. Ang pagbubuntis ay isang yugto kung saan ang katawan ng isang babae ay dumadaan sa maraming pagbabago sa hormonal. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa mood at maaaring mapataas ang panganib na magkaroon ng depresyon. Kahit na pagkatapos ng pagbubuntis ang panganib ay hindi nagtatapos. Ang mga sumusunod ay isang listahan ng mga sintomas. Ipaalam kung ikaw ay buntis o kakapanganak pa lang ng bata. Isa. Mga pagbabago sa pamumuhay o trabaho na nagreresulta sa mga problema sa relasyon. Dalawa. Mga yugto ng depresyon at pagkamayamutin. Tatlo. Pakiramdam ng kakulangan ng suporta sa lipunan at pagkawala ng pakiramdam. Apat. Magkahalong damdamin tungkol sa pagiging buntis. Lima. Pakiramdam na hinila ka pababa ng pagbubuntis. Pakitandaan na ang isang babae ay maaaring makaramdam ng depresyon sa panahon ng pagbubuntis at ang pakiramdam ay maaaring lumala pagkatapos ng panganganak. Nakakaapekto ito sa sampu hanggang dalawampu't limang porsyento ng mga kababaihan sa India. Mahalagang maunawaan na hindi lang ikaw kundi ang iyong katawan ang dumadaan sa pagbabago. Ang mga pagbabago sa hormonal, psikolohikal na panggigipit at suporta sa lipunan ay pareho ang katangian. Maging bukas at kumonsulta sa mga espesyalista. Kausapin din ang iyong pamilya at ang iyong asawa. Perimenopause at menopause depression. Ang panganib ng depression ay maaaring tumaas sa panahon ng paglipat sa menopause, isang yugto na tinatawag na perimenopause, kapag ang mga antas ng hormone ay maaaring pabago-bago. Ang panganib ng depresyon ay maaari ding tumaas sa panahon ng maagang menopause o pagkatapos ng menopause, parehong mga oras na ang mga antas ng estrogen ay makabuluhang nabawasan. Kailangang malaman ng mga kababaihan na sila ay madaling kapitan ng depresyon at nangangailangan ng propesyonal na tulong upang maiwasan ito na magdulot ng personal at functional na kapansanan. Maging alam at kumonsulta sa isang psychiatrist kung nararanasan mo ang alinman sa mga nabanggit.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.